Welcome to my mini vlog! At andito na naman kami sa uma ni tatay guys. Ayan yung makikita nyong palayan na tinatrabaho ni tatay. At yan yung tumutulong kay tatay sa Drunken Master sa, sa, sa pagsabog ng binhi. Before ko yung i-explain yung nakikita nyo sa videong ito guys. Ah, andito nga pala kami kasi tutulong si Papa sa pag-aararo at saka pagsasabog. Pagsasabog ng binhi ba? Um, I don't know if what is the term in your dialect, pero sa amin is sabog yung tawag namin dyan. Sabog ng binhi. Comment down below if iba yung term na sa inyo ha, okay? Tsaka ayan, nangunguha nga pala ako ng hantak. Tsaka may special instruction ako dyan kay tatay. Sabi niya, wag mong ipupul directly yung hantak. Dapat palibutin. Palibutin before, sa pa, yung dapat pag kumuha ka, dapat pinapalibot. Ayan, kagaya ng ginagawa ko. Kasi daw, hindi siya magbubunga ulit or hindi siya mamumulaklak para mamunga ulit pag pinupul mo siya directly. Nan, yan, yung ginagawa ko, pinapalibot ko yung pagkuha. O, sa mga farmers dyan or sa mga sanay sa bukid, sa bukid tumitira at may ganitong tanim. Same din ba sa inyo guys? Ayan, o, diba? Ayan. Parang twice niyang sinabi sa akin na para talagang magets ko na, hoy, ano, uh, dapat palibutin mo pag kumukuha ka. Huwag mong ipupull directly yung hantak para mamunga siya ulit. Ayan nga guys. Watch, watch lang kayo dyan. Dami kasing bunga ng hantak niya eh. Kaya pinapakuha niya ako. Tsaka ito yung gusto ko dito kasi may uulamin kami. Sarap kaya nito, gulay. Nanguha ako kasi isasahog ko or ititinola ko ito with alugbati. Mm, yum yum. At ayan, balding maliit lang pala yung dala ko, pero watch out at the end of the, this video kasi umaapaw yung mga hantak. Pinapaubos niyang kuha sa akin kasi mag-spray siya para sa, hindi ko alam kung bakit siya mag-spray, pero oo, daming insects daw. Ayan, guys. Hantak, hantak kayo dyan.
Pa!
At ayan nga, si Papa, nag-aararo na.
Papa! Pa! Pa!
Kuliglig yan sa amin guys eh. Sa dialect namin, kuliglig. Nagakuliglig. O, sa mga Ilonggo dyan, nagaano, nagakuliglig kami sang taramnan. Ayan nga. Ito, ito lang yung tanging masusukli namin.
Kina tatay sa pagbabantay kay Arlo ang tumulong sa kanila dito sa bukid. Ayan guys, diba before kalabaw lang gumagawa niyan. Ngayon ayan may ano na, kuliglig na. At ayan nga ang aking na-harvest guys. Harvest tayo.